Hello. Oras ng kanilang kain. Ayun. Ano na, may pumutok. Nagulat ang iba. <laughs> Ano? Durog yung pagkain nyo, nasisinok ka. Ayun, kain na na nila. Ano yung maingay na yan? Parang ano, sinok. Dahil powder yung feeds. Sinisinok sila. Malagkit sa tawag niyan, lalamunan. Likot ng kamay, ano? Meron pa naman laman ang kanilang painuman. Iba rin ang trip nito. Balahibo ang kanyang kinukuha. Ay, pagkain dito sa harap niya eh. Iba rin ang trip mo, no? Ah. Uy. <laughs> Nilabas yung ulo. Ako ba kinukuha mo ng video? <laughs> Nakapagtanong lang, ano? Kapagsalita lang, ano? Hello! Tumingala talaga eh. <laughs> Ayun, may nagulat. Nagulat sa putok. Hello! Mahirap kapag ka may nagpapaputok. Ang mga manok ay nagugulat. Hanggang dito na lang po ulit. Salamat sa panonood. Ingat po sa ating lahat and God bless us all.